Nag-stop kami sa Dunkin' Donut. Ayan. Ito na yung hinahanap nyo. <laughs>
Hi guys!
Bibili kami ng ano mga loves. Ng Dunkin' Donut, syempre. Pang ano namin, pang, alam mo yun, pang kain-kain, pang almusal sa ano, sa daan. Kasi mahaba yung travel, mga 5 hours yata yun mga loves. So, yan. So, bibili namin yung famous 12. Mga dalawang ganun mga loves. Kasi madami kami. Ayan, mga donuts. Kain tayo ng donut. Ang dami mga loves. Oh. Ah! Ayan, with coffee. Magmumukbang tayo. Para akong nakahubad dito. <laughs> May tube ako mga loves, ha. Para lang siya na mga ano, 5 hours lang yata pa.
Tagal ang biyahe doon, malayo yun. Oh, anim.
Oo, mga ganun. So, kumain muna tayo habang ano. Wala. Sarap. Nagkakagulo na po. <laughs> May dala pa kaming bigas, oh. <laughs> Talagang outing na outing. Hello, mga loves! Ay! <laughs> 1, 2, 3, go! Hello, mga loves! Ang sunod. <laughs> So, ngayon mga loves, family trip na to. Pupunta kami sa Bolinao, Pangasinan. So, mag-i-stay kami doon ng 2 days. 2 days. So, punta kami doon mga loves. Ayan si Irene. And ayun si ate na matagal nyo nang hinahanap mga loves. So, complete family kasama yung mga bata. So, ayan, it's gonna be like 5 hours I think. Nasa Cabanatuan na kami mga loves. Pupunta na kami ngayon sa Bolinao, Pangasinan. So, see you there! Sa mga loves, nandito na kami ngayon sa Songayan Grill Floating Restaurant dito sa ano, Bolinao, Pangasinan. So kakain kami kasi ilang oras yung tinravel natin?
5 siguro.
Parang 5 hours mga loves.
5.
So, gutom na gutom na kami. Hintay lang namin yung aming ano.
Ipakita mo tayo yung tattoo mo.
<laughs>
Te, nagpapawis siya, te.
Eh, ganun talaga.
Nag-ano siya, nagpapatis.
Nagpapatis, parang ganun.
Eh, lagyan mo suka yan.
<laughs> Tama, sausawa natin.
Oh.
<laughs> Ito yung waiting area nila mga loves. Ayan o. Diyan, parang dyan tayo, ano eh. Yan.
May panyo ka ba? Sa panigurado.
Sweet naman. Sana all na lang talaga. Inaalagaan ng asawa. <laughs> Tapos mamaya aawayin na niya yan. <laughs>
Nakakaingit naman.
Nakakaingit naman. Third wheel ka dyan, Jen. <laughs> So, hahanapin namin ang aming float. Wow, float. Kiriko, ayun, ito. Dito tayo. Kiriko, Kiriko. Oh, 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 oh. Hello! <laughs> Ay, bongga! Dito tayo, mga loves. Tap, tap! Tap! Hoy, mag-hi ka naman! Sutil ka na naman.
Jaren, picture mo ako dito, Jaren.
So, yay!
Yay, pero walang ano, reaction.
Walang facial expression.
Palakpakan na daw! Palakpakan na daw, be!
Yay! Uy!
Yay!
Uy! <laughs> Ay, nako. Ay, yay! <laughs> Napaka-nonchalant mo naman.
Yay!
Girl, ngumiti ka naman, girl. Ayan. Oh, gutom na kami.
Hi!
Ang payat mo dyan yan.
Thank you po. <laughs> Ala!
Si ate wala, no? Ayun na, nahatak na. Ay, di pa tayo nahatak.
Hindi ala pa ang pagkain, nandun na tayo.
<laughs> Wala pa pagkain.
<laughs>
<laughs> Kasi hintayin pa namin yung pagkain, mga loves, bago kami hatakin.
Aro, try. Nagla-live na naman si Papa.
<laughs>
Trying to reconnect.
So, gutom na kami. Kanina pa kami hindi kumakain. Hindi kami na, ay, nag-breakfast pala tayo naman. Kaso ano lang, konting rice.
May upload na po ako. Oh, panis!
Oh, panis.
<laughs>
Tingnan niyo po to, oh. Ayaw sumama sa akin, oh. Oh, yan, oh. Taroy!
Delete mo up.
Basang-basa na yung pawis, oh.
Sino ba yun? Sino ba hinahanap mo? Girl!
Namumula na siya, oh.
Girl!
Ay, nag-iyak-iyakan siya!
Nag-iyak-iyakan ka.
Ala, alam ka matatanaw.
<laughs>
Ala, si papa niya, ala di si mami niya, oh.
Yay!
Magtiis ka.
Yay! Ay! Ay, pumupupok! Oh, inututan mo pa ako.
Babe na siya.
Oh, picture, picture na.
Magtiis ka kasi wala kang mama.
Hindi niya makita yung mama at papa niya.
Palakpakan na, yay!
Palakpakan na.
Palakpakan na.
<laughs>
Kain tayo, halo-halo mga loves. Ayan.
So mga loves, kumakain kami ngayon ng halo-halo. Hulaan niyo ko po kung magkano.
Medyo pricey lang sila dito mga loves, pero masarap ba yun?
Sakto lang.
Sakto lang. Magkano to?
Masarap pa rin. 110. Masarap pa rin yung halo-halo na tinda natin noon.
110.
<laughs>
<laughs> Hindi ko pa siya kakainin. Aanuin ko lang siya mga loves. Kasi hintayin ko yung pagkain. Kasi gutom ako mga loves. Pag kumain kasi ako nito, mabubusog na ako. So, hintayin natin yung foodie.
Nagkakagulo na po. Ayan, kainan na. Kain po tayo. Tinatangay na kami ng bangka. <laughs> Kainan na.
Kuya Bar, kuha mga ano ng suka.
Ayan o. Sarap. Talo-talo na muna.
Manya.
Sarap kumain. Sarap ng ano.
Jacob, manguha ka ng ulam mo.
Itong pinakbet.
Right glover? Appendicitis yan. Meron ka.
Mga gutom yarn. <laughs> Rap-rap nandun sa dulo.
Natawa siya eh.
Mama, oh. Gutom. Pabalik na kami mga love!
Ay, ang haggard ko na.
Hindi ka na, okay lang yan. Sarap ng ano, simoy ng hangin.
Malamig na.
Maganda pala, sakto lang yung time na pumunta tayo dito, no? Hindi ganun kainit. Ang bilis lang namin kumain. Ang bilis namin nagmukbang.
Panoorin niyo po yung mukbang namin.
<laughs> Ang sila ate busy doon mga loves, oh. Ganda ng view. Ayun, oh, tignan nyo. Napakaganda. Parang dinaanan ng bagyo mga loves, oh. <laughs> Dinaanan ng bagyo. So, tapos na kaming kumain mga loves. Pupunta na kami dun sa nirentahan ko na ano, na sa Airbnb. <laughs> Pupunta na kami sa resort. Ay, resort ba yun? <laughs> Basta in front of, ano lang siya mga love, in front of the beach.
The beach. The beach resort.
So, yun ang ating ano, oh,
Hindi siya mai-ganito ng ano kasi nga makirot.
kasi bagong tattoo lang mga loves. Kahapon lang yan tinatuan. Kaya ginaganyan niya.
Kailangan wag siyang mahanginan.
Umiiwas siya sa mga tao.
Sakit pa eh.
<laughs> Kasi natatakot siya na baka matouch kasi sobrang, ang tagal ginawa yan. 10 hours. Parang 10 and a half. Ay, hindi. 9 and a half hours.
And a half hours, mga love.
Yan.
So, masakit pa.
Ito yung unang room mga loves. Ayan. Malaki. So, punta tayo sa second room sa taas. Punta tayo dito sa taas. Ay, nagbo-vlog ka din. <laughs> Yung pamangkin ko nagbo-vlog daw. <laughs> Ito yung isang dalawang room dito. Dito sila ate. Yan. Wow! Mga besh! Dito tayo. Ito yung room namin.
Ay, nagmumoist siya.
Paano to? <laughs> Bali-bala.
Ay!
Yan. Mm. Tama, oh. Sa atin tatlo. Dito na kami mga loves. Grabe. Sobrang sarap ng ano. <laughs> Ang sarap ng aircon. <laughs> Ang lamig. Grabe. Low tide mga loves. Tingnan niyo. Ayan. Bukas sana maging ano. Tingnan niyo naman ang sand mga loves. Puting-puti. So bukas tayo makakaligo. Nakaano pa si Talia, oh. Nagsuswing-swing ka pa dyan, ah. <laughs>